Oh my God.
Hindi siya bibitawan, siya ay ipaglalaban ko. Ako ang siyang nauna, akin lang ang asawa ko. Dapat sa akin, para sa akin siya.
Plot twist to, girl. Si Cristy yung babae ni Jordan?
Dapat sa akin, para sa akin siya.
Pero kasal sila. Asawa rin ni Jordan si Cristy. So technically, hindi siya kabit. Ibig bang sabihin ikaw yung kabit?
Leslie, pwede ba? Will you shut up? Hindi ako kabit. Asawa ko si Jordan. Kasal kami, oh.
Sorry na. Nagulat na ako, girl. Paano nangyaring buhay pala si Cristy after all these years?
Nakita ko doon sa video ng isang tao. Nabaril ang asawa ninyo. Patay na siya, Mr. Manansala.
Ano nangyari? Ano, patay na ba siya? Ha? Is she gone for good?
Patay na siya, oo. Ano, masaya ka na?
Walang hiya ka talaga, hayop ka.
Ano? Wala. Umalis na tayo. Ayoko sila makita. Halika na.
Sige na, Meldy. Ilagay mo na yun sa kotse. Yes, ma'am.
Tol, huwag kang mag-alala. Hahatid at babantayan ko sila hanggang sa makabalik.
Kukuha lang din ako ng mga gamit ko, tapos sunod din ako sa inyo.
Ay, hindi ba pwedeng doon na rin ako umuwi sa bahay natin? Gusto ko kasi nandun ako pagdating ni Tori. Gustong-gusto ko na makita yung anak natin, babe.
Babe, mangyayari yan. Pero pinapalinis ko pa kasi yung bahay natin eh. Pag okay na, sasabihan naman kita eh.
At saka anak, sana sa akin ka muna tumuloy hanggang dumating si Tori. Kasi ngayon lang kita talaga masosolo. Pwede ba yon?
Siyempre, magusto ko rin naman yun. Pero guys, hindi niyo na kailangan mag-alala, ha? Hindi na tayo maghihiwalay.
Alam niyo kung ibang tao kayo, naisip ko na siguro na magkakampi kayong dalawa against me. But I'm just so happy kasi nagkaayos na kayong dalawa habang wala ako.
Of course. Of course.
Yun lang naman talaga ang dream ko eh. Na isa tayong one happy family. And matutupad na yun now that I'm back.
Yes, anak.
<laughs>
Sinungaling! Sinungaling siya! Leslie, sinungaling siya! Pagtapos ng lahat ng ginawa ko para makuha siya, hindi pwede to.
Girl, huwag ka dito magwala. Alam mo, harapin mo na lang si Jordan. Sa kanya mo ibuhos lahat ng galit mo. Ano?